What's up mga talong? At melong na naman nagbibideo. <laughs> Sa video na to, aalamin natin kung kaya bang tanggalin ng degreaser ang kalawang. Bale, ito yung gamit kong degreaser ngayon. Kohe Max Engine Degreaser. Tapos, ito ngayon yung cassette ko. Kita ba? Kita naman. Tsaka yung kadena. Ayan, kitang-kita naman. Walang daya. Kinakalawang na po talaga ang karamihan. Yan kasi yung ulan ng ulan, tapos di ka makapaghugas ng bike kasi pag hinugasan mo naman, alam mong uulan din kinabukasan. Eh today, ngayon lang ulit nagkaroon ng clear skies. Diba? Yeah! Shoutout nga pala kay Chino. Congrats sa bagong DJI Action Cam. Shit! Ride na ulit! Abangan, magra-ride ulit kami niyan ni Chino. Subukan na natin hugasan to. Start na natin. <laughs> Let's go! Ah, grabe! Kakatapos ko lang mag-brush. Parang nag-darken lang yung mga ano, no? Mga kalawang. Babanlawan pa natin. Let's see, let's see. Mamaya ite-test ride natin yan kasi mag-gym ako mamaya eh. So baka mga hapon na. Mainit-init na oh. Sarap ng magbike niyan, grabe. Makapag long ride kaya muna bago kami mag-ride ulit ni Chino. Malaman. Medyo natanggal yung ibang kalawang pero may mga natira pa rin. So try nating ulitin yung ginawa natin na degreaser, tapos brush, then banlaw. Let's see. So, I did my best. But I guess my best wasn't good enough. <laughs> May mga natira pa rin kalawang. Advice ko sa karamihan, eh, wag nyo nang hintayin kalawangin pa yung kadena nyo, tsaka yung cassette, at tsaka yung chain ring. Well, yung chain ring malabo kasi karamihan ng mga cheap chain ring ngayon, karamihan ng lahat ng chain ring ngayon, eh, aluminum na. Siyempre, chain ring, mas malaking bakal yun. So, okay lang na hindi bakal yung gamitin nila. Eh, since yung cassette, usually talaga, ano yan, bakal yan. Lalo na yung kadena, syempre. Kaya nangyari to sa akin. Actually, itong derailleur ko, kailangan ko ng palitan yan. Sobrang worn out na siya kung tutuusin. Yung spring niya masyado na maluwag. Talagang ginagamit ko na lang siya in its maximum potential. Kung kailan siya masisira, doon na lang ako magpapalit kasi wala pa akong pere. Yun talaga, di ba? So patatagalin mo na lang yung pyesa mo kahit na sobrang worn out na siya. Okay yung shifter, pero hindi na siya umaabot sa pinakamalaking cogs, hindi na rin siya umaabot dun sa pinakamaliit na cogs. So nandun lang ako sa in-betweens. Tapos kapag nagsishift ako dyan, double shift para lumipat siya ng isa. Tapos ang gagawin ko, pipindutin ko na lang siya ng isa pabalik para nasa tama pa rin yung alignment. Kunwari, magsishift up ako. Pag nag-shift up ako ng isang pindot lang, hindi siya magsishift. Pero pag nag-shift ako ng dalawang mabilis, magsishift up siya isa. Ang gagawin ko, isi-shift down ko siya ng isa para nandun siya sa tamang alignment. Hindi na kayang hilahin nung spring yung ano, yung derailleur kasi nga masyado na maluwag. Tapos sobra na siyang matagtag na ganun. Kadalasan kapag malubak, kahit nga potholes lang eh, natatanggal na sa chainring yung kadena ko. Tsaka syempre yung kadena ko, worn out na rin talaga yan. At least nga sa ngayon ano eh, nabawasan yung kalawang eh, di ba? Mamaya, check natin kapag nag-ride tayo, anong resulta ng ating ginawa. Pero at least, di ba? Nalinis natin yung kadena. Sana makabili na. It's either 10 speed or 12 speed. Kasi based pala dun sa research ko at saka sa mga ibang napanood ko, eh, mas matagal pala talaga ang lifespan ng... Ito hirap sa GoPro eh. Ano kaya nangyayari sa footage mo, no? Sobrang bigla siyang nagiging distort. Tapos, ha, di kita mapagkatiwalaan. Napaka-unreliable mo, GoPro. Diyos ko, ayusin nyo na yung system nyo, yung software nyo. Ay nako, nasira yung... Habang pinapanood ko yung footage, bigla siyang nag-distort. Well, nakita nyo naman yun kanina, di ba? So ulitin ko na lang yung sinabi ko, no? <laughs> Pag bibili ako, kung Deore, Deore din dapat yung cassette, tas Deore din dapat yung chain. Kasi mas mahaba yung lifespan. Kasi meron mga package ngayon na Deore yung derailleur, sinama na nila sa package yung Sunshine na cassette, mas mura. Most of the time, meron din silang dinadagdag na mas murang chain. Oo, mapapamura ka sa mga ganong instances, pero syempre yung lifespan nun, mas mabilis. Mas kailangan mong i-maintain yung parts mo ng mas madalas. Doon na lang ako pupunta sa mas mahal na option. Ayun, pag-usapan natin mamaya yung iba pa pag nag-ride na!
Well, hindi ko na na-videohan na nakapag-ride ako. Bumili ako sa kanto. Smooth pa rin naman. Basta hindi natatanggal ng degreaser lahat ng kalawang.